Hi guys, this is R A of Mitsubishi. Today pag-uusapan natin kung magkano nga ba dapat ang monthly income mo para makapag-avail ng Mitsubishi L three hundred. Tara! Guys, itong L three hundred natin, ang S R P price niya is one million thirty-four thousand three hundred eighty. At ang down payment dito is zero down payment. Ang monthly mo naman is twenty-one thousand four hundred fifteen. So, mabalik nga tayo dun sa tanong kanina. Magkano nga ba dapat talaga ang monthly income mo para makapag-avail ka ng Mitsubishi L three hundred? Ito, papakita ko sa inyo guys yung breakdown.
So ayun nga guys, ito na yung breakdown na dapat ng monthly income natin para makapag-avail ng Mitsubishi L three hundred. So yung monthly amortization niya nga is twenty-one thousand four hundred fifteen. Dapat at least times three nun ng combined monthly income nyo ni principal borrower and ni co-maker. Ayan, yung mga table sa baba, for example, yung table number one. Si principal borrower, ang income niya is thirty-five thousand. Then yung kanyang co-maker is thirty thousand. So ang combined income nila is sixty-five thousand. So pasok siya doon sa monthly income requirement ni Mitsubishi L three hundred. Ganon din guys yung mga susunod na table. Regardless kung sino yung mas malaking income, si principal borrower ba or si co-maker, basta at least sixty-five thousand yung kailangan nilang combined income. And guys, kung ikaw ay locally employed, business owner, O F W, seaman, or virtual assistant, welcome kayo dito.
If interested ka or plano mong bumili ng Mitsubishi L three hundred at ako yung ahente mo, bibigyan kita ng libreng L T F R B franchise at iba pa mga freebies kagaya nitong mga to. So ayun guys, message nyo lang ako sa aking contact number and sa aking social media account, and see you sa release.
Nice.